<laughs> Pangit daw siya. Bakit ka ba nag-SWAT?
Ako?
Oo.
Pangarap ko talaga to, pe.
Pangarap mo mag-SWAT?
Pangarap ko talaga. Idol, idol ko yung kuya ko. Pangit ako dyan.
<laughs> Ikaw, Kams. Kams. Bakit ka nag-SWAT? Kams. Bakit ka nag-SWAT?
Ano po to eh, pangarap ko kaso nako-question ko na.
<laughs> Parang umiiyak ka naman. Ikaw, ano? Tor, ba't ka nag-SWAT?
Ewan ko ba?
Hindi, <laughs> paano? Paano, ewan mo?
Ready?
Paano ka nag-SWAT? Ba't ka nag-SWAT?
Tinatawag na lang ako rito eh.
Calling daw, calling.
Calling.
Call.
Ano yan, ano yan?
Siyempre. Ikaw ano? 7-3, bakit ka nag-SWAT?
Kasi pangarap ko to eh.
Pangarap mo talaga mag-SWAT, no?
Ng papa ko to eh. Kaya ganun siguro.
Ha?
Pangarap din ng papa ko rin to eh.
Pangarap ng papa mo?
Oo.
Kaya ka nag-SWAT?
Oo.
<laughs> Ganun ba?
Peace out.
Peace out. <laughs> Guys, ito. Tatanungin ko yung mga classmate kong sundalo kung bakit sila nag-SWAT.
Ay, mate,
Boss Otto, bakit ka po nag-SWAT?
Ay, para una, ma-experience natin kasi kakaiba yung SWAT.
Kakaiba.
Kakaiba yung galawan.
Galawan, ano?
<laughs> Yun lang.
Ayan, si ano na lang, si Mate 12. Mate 12. Meron akong tanong. Bakit ka nag-SWAT?
Eh, sinama ko na yung Otto eh. Sinama niya ako.
<laughs> Ay, si Otto. <laughs> Si Otto pala may dahilan. So, ayun.
Bossing, ito may dahilan talaga.
Si Mate 22. Bakit ka po nag-SWAT?
Dinamay din ako dito.
<laughs> Dinamay ka din ni Otto.
Sinama ko sila talaga.
Okay.
Ako nagdala sa kanilang apat.
Yun. <laughs> So, yun. Dinamay pala. O, si ano, Mate 42.
Hindi pa ito.
Mate 42.
Sama-sama ulit kami.
Bakit ka nag-SWAT?
Uy!
Bakit ka nag-SWAT?
Kasi para makilala ko kayo. Alright!
Alright.
Oh, yeah.
Yun.
Shoutout nga pala dyan sa mga ano, paki-like, share.
Anong division?
7ID, 69 IB.
69 IB, yun yung company.
Yun lang.
Ito yung mga tropang ano, mga tropang RMFB Pro 3. 7-2 muna tatanungin ko.
Kuya.
7-2, bakit ka po nag-SWAT?
Eh, kailangan sa unit eh. Kailangan daw may SWAT sa ano para makasama kami sa elite force nila.
Yo, sa mga operation, no?
Oo. Iba kasi yung ano eh, naka-SWAT black pagdating sa ano eh, kumpanya eh.
Yo, pogi ba?
Oo.
Pero ang hirap, no?
Dagdag points.
Ang hirap kunin ng black suit. So, yun. Si 6-2. 6-2, bakit ka po nag-SWAT?
Para po makapagpahinga sa compliance.
<laughs>
Alright!
So, ayun. Yung iba naman tatanungin natin, guys, no? So, yun lang po yung mga ano, mga kanya-kanyang dahilan kung bakit po mga nag-SWAT.
Ito ang salarin, no?
<laughs> Si
Salarin. Kaya napadpad kami dito.
Ako pala sa
Yan, no. Ano na ulit ang kumpanya natin?
Bali, 69 IB kami.
69 IB.
69.
69 IB, 7 ID.
Philippine Army.
Yon. First time to nangyari, guys, na may nag-cross training na mga army. Yun, no. Eh, meron pa akong isang tatanungin.
Ito. Ito.
Ito, bakit ka po nag-SWAT? <laughs> Ano yun?
Para madagdagan yung
I-Englishin mo. Englishin mo.
Para madagdagan yun?
English?
Ano? Para madagdagan?
Para madagdagan yung experience, saka yung knowledge.
Ah, experience and knowledge.
Hindi,
Yun. Tsaka, nakakaganda.
para may compare niya yung alam niya.
Yun, no. Yun, no. So, yun lang, guys. May compare yung?
Alam niya.
Alam niyo? <laughs> So, yun yung mga ano, yun <laughs> yung mga dahilan ng mga tropa kung bakit po sila nag-SWAT. Yun lang, guys. Peace out.